Hi. Ano ginagawa mo dyan?
Meron dyan.
<laughs> Bilis-bilisan mo. Marami pa gagawin ka. Kanina ka pa dyan ah. Guys, naglipat kami ng bahay. Kaya naglilinis siya dito sa CR.
Linis ka maglinis.
Eh, ikaw nga naglilinis dyan. Eh, naglipat kami ng bahay. Kasi yung unang bahay namin medyo masikip. Kaya lumipat kami. Nakaharap malapit lang dito sa bahay namin. Nung una.